I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting strong.
So ayan mga idol. Nandito na kami sa gilid ng ano, ng Balisong Cave. Ayan oh. Ayan. Rock, grabe yung mga rock formation oh. Ayan, tabi-tabi po. Ayan oh. Ayan, dandun sa tuktok. Pag naakyat mo yan, hiking adventure ka na, mga idol. Ayan oh. Oh. Ayan oh, ang gandang rock formation yan. Yan. Ang taas oh. Ayan. Natural na natural. Iikot tayo doon mamaya sa kabila mga idol. Ayan. So yun mga idol, dito pala yung ano. Ayan oh. Ayan oh, pinaka ganda tingnan mga idol oh. Ayan, puro bato yan hanggang tong doon sa taas. Ayan mga idol oh. Ayan. Bato yan. Ayan. Ayan. Tapos may maliit na sapa. So bali mga idol. Ayan oh, paikot. Ayan yung entrance daw. Ayan oh. Ayan yan. Yan ang pinaka-entrance ng cave. Diyan. Hindi tayo makapasok diyan mga idol kasi ano. Ayan, yan pinaka-entrance mga idol. Nagalaw. Pasmado yung kamay ko idol. Yan, diyan. Yan mga idol. Yan ang pinaka-entrance niya. May ano, may may kasabihan nga daw ng mga matatanda to. Pag pinasok mo daw yan, uh, doon ka lulusot sa ano, sa isla ng Higante. Isla na yun, malayo na yun. Yan. Yan mga idol. Yan. Punta tayo doon mga idol. Yan, idol. Yan. Lahat to mga idol, bato. Yan. Tawag dito sa amin dalipi ata to. Ayan oh, ganda. Ganda. Gandang rock formation mga idol. Ayan, maganda sana pag nakaakyat tayo doon. Doon sa pinakataas mga idol. Ayan. Ayan oh, parang may ano siya oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, ganda mga idol oh. Di ba? Ayan. Ayan. Ayan oh.
Yan. Yan mga idol. Natural nature gumawa nito. Yan. Ayan oh. Ayan, pabataas. Yan mga idol. Hmm. Yan, akyat ako dyan mamaya mga idol. So tayo mga idol. Ayan, ang dyan kabila. Ayan. Oh. Yan, dito na yan. Umikot tayo mga idol. Umikot tayo. Ayan, si Missus oh, kumukuha din ng pang-reels niya. Yan. Ito yung ano, ito yung sinasabi ko na ano, yung Balisong Cave. Ayan, ang ganda. Ayan, ang ganda mga idol oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan. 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 Tabi po. Ayan. Ang ganda oh. Oh. Andun sa taas. Oh. Andun po andun sa kabila oh. Ayan oh. Yung parang manipis na lang na bato. Ayun oh. Ayan. Parang wall siya. Wall lang, wall ba? Ayan. Parang palasyo talaga mga idol. Ang ganda oh. Yan, ang ganda. Ayan oh. Ayan oh, parang nalutang lang siya sa hangin tapos tulin niya no. Ayan oh. Ayan na pala si ano. Ayan oh, ayan. Sumuot na sa ilalim. Mm. Ito pala yung pinakailalim niya. Yan. Hmm. Yan. Tara. Yan mga idol. May ano to, may story to. Ah, battle, the Battle of Balisong. Yan, kaya pina, na, pina tinawag ito na bat. Ayun, ang ganda talaga mga idol oh. Yan, maka, yung parang may swimming pool diyan, kaso lang hindi maabot. Yan sa loob, oh. Oh. Taas na yan mga idol oh. Ayan. Ayan oh. Taas yan. Tapos diyan sa gilid, diyan sa ilalim na yan, parang may parang swimming pool ba. Ayan, parang palasyo talaga mga idol. Oh. Ayan. Oh. Ayan. Tapos yung sa kabila oh. Ayan. Yung parang may isla. Ayan oh. Ayan, ang ganda talaga dito mga idol oh. Ayan. Oh. Ayan oh.
Ayan mga idol. Tapos ayun oh, sa taas, tuktok na, tuktok na yon. Maraming mga flag. Sarit-sarit flag. Ayan oh, may parang may Australia, Japan, yan U S. Siguro sari-sari na yung mga dayuhan dito na umakyat. Yan oh. Lahat yan mga idol, bato. Yan. Oh. Yan oh. Tara. Pasukin natin to para makita natin mga idol. Tabi-tabi po.
Wala di. Hide out.
Ayun.
Kalas, kalas, kalas.
Yan. Ay wow, tabi-tabi po. Ang ganda pala dito sa loob mga idol. Ayan oh. Ayan mga idol. Tabi-tabi po. Ayan mga idol oh. Ay wow, ang ganda. Ayan. Ayan oh. Oh. Amazing talagang nature pag gumawa. Oh. Dito kami mga idol sa loob oh. Oh. Ayan. Yung parang ano nila. Yung parang ah uh, oh. Ayan.
Turo na turong. Katat.
Hmm. Ayan, parang ano yan. Exit o entrance yan dyan. Yan. Hmm? Ayan oh, parang may bintana na circle mga idol.
Kalas din, no? Namin, no?
Oh. Oh.
Arik di.
Ayan mga idol oh. Yan.
Silo. Namin di, namin di.
Ayan.
Abaw. Ready.
Ayan oh, si misis ko.
Namin di ka.
Ang ganda oh.
Ito.
Salamat mga abyan. Hmm? Uy.
Matatayo mo kuhan.
Ang ganda oh. Ayan, ang ganda oh. Oh. Parang nakapatong siya na ano, na lamesa. Ayan, yung bato na yan oh. Yan. Ang ganda talaga dito mga idol.
Kita di sa baguano.
Ayan. Ayan oh. Talagang nature na nature, yung natural nature yung gumawa. Ayan. Ayan oh. Ayan si Missus
Hello. Ayan, ito pala yung ano, yung yungib. Okay.
Ayan. So yan mga idol.
Picture ko pa.
Ayan.
Galing utda lang. Hindi lang makita konti.
Hmm? Idol. Ayan, dito. Parang ito, tapos ito mga idol oh. Ayan oh, yung parang Paikot siya, paikot na, ayan oh, paikot siya. Tapos diyan babagsak yung tubig. Pero ayan sa ilalim oh mga idol. Oh. Ayan, wala namang ano. Yan, ganda talaga mga idol. Yan, siguro ang ganda talaga nito nung una. Nung unang-unang panahon pa. Sa panahon nila, uh, ano ba? Mga thousand years. Ayan oh, ang laki. Ang daming bonsai sa taas mga idol oh. Bonsai yan mga idol. Ayan, ayan, ang ganda mga idol. Galing na tayo doon sa ano, sa loob. Sa loob ng pinaka ano niya. Ayan oh. Di parang may ano siya oh. Ayan. Parang wall. Ayan oh. Natural na natural mga idol oh. Ganda siguro sa taas nito. Pagbalik namin dito, aakyat din namin talaga to mga idol. Ayan oh, parang malalaglag na siya oh. Ito, ayan oh. Yan. Yan. Ayan oh. Yan. Yung talagang gawa ng ano yan. Gawa ng tawag doon. Ng nature ba. Ayan. Ayan oh, sa taas ko mga idol, nandito ako sa ilalim. Ayan oh. Ayun oh, parang may entrance na naman dyan. Yan. Yan. Oh. Ayan. Yan. Ayan mga idol. Oh. Ayan mga idol. Yung parang entrance niya mga idol. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan, dito tayo doon mga idol. Ayan, ang ganda talaga dito. Ayan oh, ang taas. Ang taas mga idol. Tuktok. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ay, sira oh yung daan oh. May tubig. Sana pupunta ta pa tayo doon. Ay, doon sa kabila mamaya. Ayan. Ayan, ang ganda doon. Ayun ang mga flag. Sa tuktok mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Pag parang madilim yung ano ko, kuha ko. Ayan oh. Dito tayo mga idol. Tayo dito. Tayo dito mga idol. Oh. Ayan, ang ganda. Ang taas mo. Oh. Ayan. Ayan. Ayan mga idol. Ang ganda talaga. Ayan. Ay, ito oh. Maganda naman talaga dito oh. Parang pinakaya ano na naman yan. Ayan, uh, exit or entrance to. Ayan. Mga idol. Ayan. Oh. Ayan mga idol. Ayan.
Ayan, mga idol. Rock formation yan. Tapos yan oh. Yung parang may island. Ayun oh, island. Yan. Ayan. Kita niyo ba mga idol? Ayan doon. Ayan oh. Ganda. Ito yung ano. Ito yung ang um, Balisong Cave, mga idol. May ano to, may story. Dati pa. Doon makikita natin doon mamaya sa landmark nito. Sa labas. Nandun yung story niya nakalagay sa plaque ba. Yan. Yung mga ninuno natin mga idol. May story to. Kaya pinangalanan to na Balisong ba? Balisong Cave. Yan. Yung balisong dito sa amin mga idol, parang kutsilyo ba? Kutsilyo na ginaganon, folded ba? Folded na kutsilyo ba idol? Yun yung tinatawag dito sa amin na balisong. Yan. Kaya ewan ko lang sa story nito mga idol. Ang alam ko, nakipaglaban ata dito yung mga dating uh, ninuno nating mga Pilipino. Yan, yung gamit lang yung balisong. Yun yung pagkakaintindi ko, iwan ko lang mga idol. Kaya pinangalanan na Balisong Cave. Ayan. Yan si Missus Oh. Excited, excited. Oh. <laughs> Ayan. Oh. Hey. Hey. Ayan. Hmm. Ganda. Oh. Ayan. Missus So hanggang dito na lang mga idol. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Pag ganun yan dun mga idol. Ang ganda talaga. Uh, uh.
Sa babaw, punggo to, kay picturean niya na.
So yan mga idol. Yan, bye-bye na mga idol. Hanggang dito na lang to. Yan. Hanggang sa susunod, aakyatin namin yan yung tuktok. Pag may ano, pag may oras na ba. Yan. Gustong gusto ko umakyat dyan sa taas mga idol. Oh. Yan. Yung may flag. Yan. Yan, yan, yan. Akyat-akyat kami dyan. Yan. Hanggang sa susunod na mga video idol. Maraming maraming salamat. Ayan oh. Yan. Balisong Cave mga idol. Bye-bye.